Welcome sa Panlasa ni Indong. Ngayon magluluto po tayo ng tinolang isda. Ang gagamitin po kong isda ngayon, uh, ulo ng salmon. Ito yung mga ingredients na kailangan pa. Dahon ng kamote. Nalinisan at nahugasan ko na po siya. Garlic and onion. Siling haba. Luya at kamatis. Black pepper. Fish sauce. And chicken broth. First step po na gagawin natin, magpapainit lang po tayo ng tubig. Kapag mainit na po yung tubig, pwede na po natin ilagay yung luya. After na ilagay na po natin yung luya, pwede na po natin isabay yung garlic and yung onion. Hayaan lang po natin for one minute, saka po natin isunod yung kamatis. Okay, after one minute, pwede na po natin ilagay yung kamatis. Then, takpan lang po natin to for three minutes. Then we go back to the next step. Okay, after three minutes, pwede na po natin ilagay yung isda. And pwede na po natin lagyan ng pepper, yung patis, fish sauce, and yung siling haba. Saka lang po natin takpan to hanggang maluto po yung ating isda. Then, we go back to the next step. Okay, check po natin kung medyo luto na po siya. Okay. Now, pwede na po natin ilagay yung chicken broth. Itong chicken broth, ito po yung nagpapasarap sa ating tinolang isda. Yan. Saka lang ulit natin takpan to for three minutes.
Okay, after three minutes po natin pinapakuluan. Ngayon, pwede na po natin ilagay yung dahon ng kamote. Okay, ngayon na ilagay na po natin yung dahon ng kamote. Hayaan lang po natin maluto to, tapos takpan lang po natin. Pagluto na po, ready to serve na po to. So, heto na po ang ating tinolang salmon or tinolang isda. Ready to serve na po. Sa mga iba pang ingredients na gusto niyo po malaman, pumunta lang po kayo sa Panlasa ni Indong sa YouTube. Salamat po!